Ay, isa-isa?
Hindi, eh, ganun.
Hindi, ganunin mo lang.
Yung ano lang, gusotin niyo
Yan.
Iganyan mo lang.
lang po.
Gusutin mo kasi
Kawawa man ako dito sa likod na ano.
alam, may nakita ako.
May nakita si Ate Andaya.
Ayan, ito na. Ah, ready? 1, 2, 3, go!
Ay, sakit ng paa ko. Talo talaga tayo kay ate.
Uy, blue naman daw, blue.
Ay, sakit ng puso ko.
Ay, blue na naman daw. Pagod.
Ibon!
Ito na ka magkano, oo.
Ay, ang dami.
Umiyak lang yan, nakakano.
Ibon!
Nauntog ka. Ang lalaki kasi ng kalaban mo.
Ay, guys.
Kawawa nga tayo din eh.
Ang sakit.
Ako na nasa likod parati, naapakan parati.
Kung nagsali ka na sayang, kung mababawi yung driba natin. Uy, dapat! Daya ko.
Ano na ba?
Ilan yung premium mo? Wala dito. Five.
Yung ano yun?
Sa huli ang malaki, ate.
Ha?
Yung maliliit naman na sa una.
Sa tindahan nyo rin.
Wag po, kuya, dyan, wag dyan.
Pagalitan tayo sa kansa.
Dapat ko pinabuksan natin yung ilaw dito eh.
Ah.
Dito lang kami.
Ready? Oh, sa baba lang ang tingin. Wala, wala. Wala sa taas, ha? Kasi makakabukol. Ready? Set. Go!
Napagod ako.
Ibon!
Mabuti ka na pa.
Ready? Parang hindi lumalapat sa ano, ah.
Hawak mo lang, hawak mo lang, hawak mo lang.
Tingnan niyo sa likuran, ha?
Oh, dito ka, dito ka, dito ka.
1, 2, ready.
Takot na tayo din. Kawawa man kami nito nasa likuran nun. Wala man. Yung inupuan lang nila.
Upo ka na higa.
Aray ka di makatayo.
1, oh. Ready, set, go!
Kuya, ang hirap eh. Ay.
<laughs>
Nasaan na?
Paubaya na lang yung
Ay, na!
Tingnan 100 tayo.
Alam ko yun, dahil
Alam ko na gagawin ko.
Ay, sasabayan.
Nagkagawa pa naman sila GM.
Bahala kayo kung saan kayo.
Wala, may kasamang ano tayo.
Na.
Ah.
Kuya Jim, balik ka dito.
Dami naman ito.
Si Kuya Jim Wala na ng pera.
Ready? Headset.
Uulan ng pera, Kuya Jim. Gising ka na.
Ayun na, nahulog na.
Ay, ay, ay. 1, 2, 3, go! Wow! <laughs> Nakuha natin yan, Angela.
Ate,
Daya! Ang daya nila, ha?
Oh, ito na.
Ayaw ko na.
1, 2, 3, go!
Ay.
Ah, tig 100 tayo. Oh, di na muna ako tatalon. Sila muna.
Wala kami nakukuha.
Oo nga, dito ka, kuya.
Wala kami nakuha. Kawawa kami.
Ah.
Dito, oh.
Pasok, pasok, pasok.
Marka, pas, Lucas, pasok.
Kuya, dito ka.
1, 2, 3, go!
Ano po?
Napakan mo.
Ah! Ayan! Ay! Ay!
Umalis kasi dyan pa, kuya.
Kakain ako eh.
Kakain na si kuya. Upuan ko yan.
Oh. Malayo eh. 1, 2, 3.
Malayo nga eh.
Bakit isa lang kasi dapat marami?
Ah. Ah!
Layo. Eh?
Bot!
Ah.
Wala kumuha.
Ang daya ni kuya.
Ayan pa, ayan pa. Umiyaw.
Ah, ito na. Ito, madami-dami na to.
Damihan!
Oo nga, kuya, kasi wala kami na.
Nagdidikit-dikit.
Wala kami nakukuha!
1, 2, 3, go! Ano?
Sinukal ako.
Ano naman?
Wala! Nawala.
Sinukal ako.
Nandun kay kuya. Kinipit ni kuya.
Ano yun?
Ayun, tabi, tabi, tabi.
Ano na yun natin, boy? Oo nga, bigay mo na kay Kuya Jay.
Wala na ako. Kuha na ni ano.
Ah, ito. Last.
Tinipon na to.
Ah.
Damihan!
Dami na yan, marami na yan.
Dami na yan.
Ay, baka matamaan kayo. Huwag muna.
Hindi.
Oo eh, sabi na
Kaya na.
Dami na yan.
yan.
Tapos dito lang pala.
Oo nga eh.
Ready? 1, 2, 3.
Go!
Final. Ah, ito na! Abo! Okay, thank you.
Ay, ayan pa.
Okay.
Aray ko, ang sakit ko.
Ay,
Okay.
Oh my God,
okay, it's done.
Parang
Ah, pagod ako.
May dikit na.